Ang pintuan sa ikatlong palapag. May isang lumang bahay sa probinsya ng Batangas na matagal nang abandonado. Ayon sa mga chismis, dati raw itong tinirhan ng isang pamilya na misteryosong nawala isang gabi. Walang bakas kung saan sila pumunta, at simula noon, walang taong nagtangkang tumira roon, maliban kay Liza. Si Liza ay isang dalagang taga Maynila, na minana ang bahay mula sa kanyang lola. Dahil sa kagustuhang makalayo sa magulong lungsod, lumipat siya roon mag-isa. Sa unang gabi pa lang, may kakaibang nangyari. Habang nag-aayos siya ng mga gamit, napansin niyang may isang pintuang kahoy sa ikatlong palapag na tila pinako mula sa labas. Kahit anong pilit niya, hindi ito mabuksan. Sa likod ng pinto ay may nakasulat, sa lumang sulat kamay. Mas mahigit, huwag bubuksan, kahit anong mangyari. Kinabukasan, narinig ni Liza ang mga yabag mula sa ikatlong palapag kahit siya lang mag-isa sa bahay. Akala niya ay guni-guni lamang, pero gabi-gabi na itong nauulit. Sa ikatlong gabi, habang siya ay natutulog, may narinig siyang mahihinang katok mula sa itaas. Hindi na siya nakatiis. Dala ang flashlight, umakyat siya sa ikatlong palapag. Paglapit niya sa pinto, huminto ang katok. Tahimik. Pero bigla, isang malamig na boses ang bumulong mula sa loob. Mas mahigit, tulungan mo akong makalabas. Napaatras si Liza. Nanginginig. Ngunit tila may kung anong puwersa ang nagtulak sa kanya para hawakan ang siradora. Pagkabukas ng pinto, isang itim na anino ang mabilis na lumabas at dumaan sa kanya, parang hangin pero mabigat, at amoy bulok na laman. Mula noon, hindi na nakita si Liza. Sa tuwing may dumadaan sa bahay, may naririnig silang babaeng umiiyak mula sa ikatlong palapag. Minsan, nakikita pa ang bukas na pintuan, at may nakasilip na mapupulang mata. At sa likod ng pinto, may bago nang nakasulat. Isang kaluluwa ang pinalaya, kapalit ay isa pa. Tuwing gabi, samahan kami sa mundo ng dilim. Iwasan mong lumingon sa likod, baka may nakatingin na pala sa'yo. Mag-subscribe na, at i-click ang bell icon, para hindi mo ma-miss ang susunod na kwento ng lagim.